Mga pugo, mga bikers, dami dito. Friday ngayon, daming nagtitinda dito. Di palal. So mga bikers, nandito tayo sa Electron, ano. Sarado pa yung bibilhan ng ano. Bibilhan ng memory. Kaya punta mo tayo dun sa ano. Papagawa natin ano. Dito pala yung ano mga bikers, oh, yung mga bilihan ng mga ano, ng mga ito dami oh. Yung mga bagoong dito. Yung mga pugo mga bikers, dami dito. Friday ngayon, daming nagtitinda dito. Yan sa kanila ni madam mo. Mga magkano ang ano pugo, ma'am? Ay, yung pugo magkano po? Ha? Luto na po ito. Luto na ito mga bikers. Binablog ko lang, okay lang ba? <laughs> Mamaya ba babalik ako. Punta muna ako sa kabila po, ma'am. So yung mga bikers, dami dito ang ano, dami sila nagbayan. Hi muna mga kabayan, ano sila nagbayan kumakain dito ng pugo. Pugo at saka mga ano. Dito sa may ano mga bikers sa gilid yan, ano. Kumakain sila nagbayan ng ano, Rascaldo. Tuwing Friday nag-rascaldo lang dito mga bikers sa ano, sa hilera ng ano, ng Electron. Itong Electron, ito nagtitinda dito. Ayun naman yung Villaggio 4 mga bikers yan. Hi sir. Hi sir. Bablog lang ako sir. Para ano. So, dami dami dito nagtitinda mga bikers. Alam niyo ba 'yon? Yan. So, nakita nyo, hilera na to. Ay, dami nagtitinda dito. Punta tayo doon sa dulo sa ano. Dahil Friday nga ngayon, daming ano, daming nagano dito mga Pinoy. Dito tayo sa loob ng ano adadaan kasi mainit dito. Dito. Para ano, pati dito sa hilera na to, dito sa may ano sa Telemoney mga bikers, dami din ito. Dito ang hilera ng Telemoney. Dito tayo sa may kabila banda mga bikers sa may Telemoney. Dito mas marami din dito. Tingnan natin yung mga nagtinda ito dito. Ito na yung Telemoney mga bikers, so dami nagtitinda dito sa kanila sir. Oh. Ayan ang mga okay-okay oh, ayan oh. Dami. Hi sir. Mga sombrero mga bikers. Na-vlog na natin to dati, so tingnan nyo na lang yung sa YouTube channel natin. Hi sir! What's up sir? Ayan oh, kay Sir Jordan oh, 23. Mayroon din na 23. Magkano to sir?
60 lang.
Naka 60. 60 lang. 60 lang daw mga bikers oh. Number 23, Jordan. Yan, dito sa gilid ng ano, ito pa may short pa dito. Magkano sir? Ha? Pareha 60, para 60 daw to mga bikers. Dito sa gilid ng ano, Telemoney no? Oh, Telemoney. Sa harapan ng ano, ng Villaggio 2. Sige sir, salamat sir. Punta tayo sa kabila ng mga bikers oh. Dito maraming titinda dito. Ito na-vlog na natin siya. Boss, shout out boss. Ito pala yung aking kilala pala.
Yung ano yung tropa natin sir.
Oh, tingnan mo mga bikers ba, big time yan no. Ah, big time si boss sa Digs channel pala.
Digs Channel, dito lang din sa Ito.
Ay, channel mo sir.
Pinoy Pipe Welder.
Ah, yan.
Dito sir, ano mo na lang, comment ka lang dito sir sa ating YouTube channel, Bikersmoto yan.
Bikers mo to.
Comment ka na lang dito.
Naka-on yan. Yan, master.
Ito, lumilipad dito, sir. Oh.
Ha?
Shout out sa'yo. Yan, bikes. Bikers mo.
Bikers Moto. Shout out. Anong ano channel mo sir?
So, pasuporta po yung bahay ko, yung page ko, Pinoy Pipe Welder in Saudi.
Pakilala.
Ah, Pinoy.
More on welding tayo tutorial. Hindi tayo magaling, pero pwede tayo
Yun, mga tutorial.
Ayun.
mag-share ng ating
Sige, sige. Shout out natin sa'yo sir. Ingat, ingat.
Sir, meron tayong dagdag, sir. Paano ba yung dumikit na welding?
Ah, yun. Paano dumikit ng welding? Paano?
Paano dumikit na welding?
Siyempre mga master, i-start mo yung machine, i-on, at saka lagyan mo ng electrode.
Anong gamit mo na ano? Na
Siyempre para dumikit, lagyan ng current, i-welding natin. <laughs> Welding natin. Welding natin.
Ah, tama, tama.
Oh, siyempre.
Kasi kung walang welding rod, hindi gumagana.
Oh,
Kung walang
Anong welding rod gamit nyo?
walang kuryente.
kuryente, hindi gumagana. Oo.
6013 welding rod, electrode.
Any kinds of electrode.
Ah, okay, okay.
Any kinds of electrode.
Yun, so yun, puntahan nyo na lang yung kanyang channel mga bikers, no? Ayan. At saka kay Sir Digski channel.
Tapos ito lang, tropa na. Ay, nakabili rin siya ng chicharon, bro.
Ano naman to?
Maganda
Sa totoo lang,
Sa chicharon.
rito chicharon.
nakabili ako kang
Oh. Ay, mayroon chicharon dito, bro.
Ah, dito may chicharon ka? Magkano naman to?
Mura to, tag 10 lang, bro. Amo to sales. Legit yan, original yan.
Ah, ito mga bikers, oh, legit.
Oh, pwede yan. Pwede mo maano kasi channel.
Crispy chicken sa skin mga bikers, yan, oh.
Yan, pinagpistahan ngayon sa bata kasi mura pa, original pa.
Yan. Oh. Asan yung ano nito?
Tapos yan.
Asan yung pinaka-shop nito?
Ang shop dito, sir, direct lang muna kasi hindi pa natin ano.
Nasa iyo muna. Direct ako.
Oh, dito muna.
Sige.
Direct lang, dito lang. Oh. Pwede kayo.
Dumirect na kayo dito kay Digski channel mga bikers.
Actually, bumibili si ano.
Bumili na kayo dito. Tag 10 lang yan, oh.
Oh, tag 10 lang muna, oh.
Yan, tag 10 lang. Sa ngayon, nandito yung kanyang ano, bag. Ayan, puno yan.
Yan, kompleto tayo.
So, yun, dito. Direct lang kayo dito sa kanyang channel.
Ay, may nagpong bro, sa'yo.
Oh, ano na naman?
Single pa ba daw ako? Oh, single pa dito sa Saudi Arabia.
Ay, single pa daw. <laughs> Ayos talaga, ayos talaga.
<laughs> Salamat, salamat.
Sige, sige, ingat, ingat. Ah.
Ay, bilang bro.
Ha? 10 lang, sige, sige. Bayar. May cash ba ako dito?
Parang tulong. Oh.
Bibili daw tayo kasi
Mayroon yan, mayroon yan.
mayroon pala, tama. Mayroon pa ako dito. Sige, sige, sige. Ah.
Ay, salamat. Salamat sa suporta, bro.
Sige, sige. Sige, sige.
Thank you. Ay, pwede picture tayo.
Yun, bumili tayo. Picture lang problema. Sige, go.
Eh, bago kasi yung cellphone, ay sponsor.
Kaya pala, bago pala eh.
bisitahin ko to.
Oh, bisahin mo na yan, sir.
Yung mga pa to, bro.
Bikersmoto. Dito mga tropa sila ni sir, ano dito, andito sila ni sir,
Dito, lahat ng mga vlogger pumunta dito.
dito. Mga tropa lang dito. Ano ka lang dito pagka ano, support-support lang tayo. Yun, oh.
Dito si ano si ito yung ano niya, yung bike mo to, ito yung ano vlogger.
Yun. Shout out sa kay Sir Digski Channel. Mga Bikers Moto yan.
Bike moto.
So dito tayo, ayan na natin. So mayroon chicharon, nakabili sa chicharon, masarap daw.
Yun, masarap ang chicharon ito.
Tapos legit, oh, so kasing sarap sa ayan.
Yan.
So i-shout out natin si Hindi Rizky kasi sabi ni Rizky. Ay, shout out mo naman ako sa channel.
Shout out kay Ma'am Rizky Channel, no.
Oh.
Yan.
Thank you, thank you. Maraming salamat.
Kay Ma'am.
Dito lang si Diggs sa Bata. Ito nakaano so actually spicy mara ata at mata klase, bro.
Yan. Ah.
Spicy barbecue cheese. So dito lang ka Diggs channel, pwede kayo pumunta doon, the chicharon, the original da yun.
The chicharon the original yun. Ayos.
Pwede rin Original ko siya. Thank you
Ah.
Model na tayo.
and good morning everyone.
Good morning everyone.
Salamat.
Yan.
Bro, shout out sa ano mo bro.
Shout out para kay ano, i-shout out niyo yung ano natin diyan si Sir Diggs Channel, kanyang channel yan. Dito tayo ngayon.
Tapos yung channel mo bro, shout out mo.
Yun, ano niyo yung channel natin, Bikersmoto, yan.
Shout. Yan.
Bikers mo to. Sa'yo bro.
Shout out Pinoy Pipe Welder in Saudi. Please
Ayun.
Ah.
like and comment, share the video.
Thank you. Maraming salamat.
Okay, bye-bye. Yeah, sir, sige, sige, ingat ako. Punta muna ako doon.
Ano, post ko ano sa pin.
Sa gitna, gitna.
Oh. Sige, sige, oh, ingat.
Bro, salamat bro.
Sir, sir. Ingat, ano muna lang ha.
Thank you, thank you ha. Ayan, ano.
Sige, sige. So yun dito mga bikers to, ang grabe yung tao dito ngayon sa ano, sa Bata dahil siyempre Biyernes ngayon, araw ng Biyernes ay bagong sahod lang to mga bikers, kaya punuan ngayon ang Bata dito. Dito naman tayo sa May Tilimani sa baba, punuan mga bikers oh. Tingnan nyo naman dito, halo-halo yung mga tao dito mga bikers oh. Yan. Grabe yung ano dito mga bikers, napaka-sulit yung ano dito ngayon sa Bata. Kanya-kanyang ano, yung iba dito nag-enjoy, yung iba naman enjoy sa mga ito, may mga gulay, may sili pa oh. Parang okay to ah. Kaya lang di pa tayo magluto ano. Oh, ito yung ano, yung CFC mga bikers, puno din. Grabe. Dito naman tayo sa kabila mga bikers. Ay sir. Ay. Dito tayo sa harapan sa ano, sa may blue ribbon mga bikers tayo. Puno dito kasi dahil ano, paggawa natin yung ating mobile ng ano, kasama ng tropa. So yun oh. How much is 1 kilo, pare?
12 12, Sidlish.
Oh. Ha? Sidlis?
Sidlish.
12 real, ma pare ha? 12 real daw mga bikers oh. Kwes ha? Mi body ay bye body na. Natong. Grabe mga paninda dito na mga bikers, parang sa Manila ka lang kayo oh. Ayan. Dito sa may blue ribbon naman to mga bikers. Yun, ang daming tao talaga mga bikers. Talagang lola ka dito sa mga ano. Sam, good morning. Anong balita?
Ayos lang.
Ayos lang ba? Ha? Nakailang biyahe ka na ngayon? Sundot-sundot? Eh, ba't nakaharang ako dito? Ako sundot lang din. Mga ano lang. Ngayon lang. Okay, dito muna ako. Ah, grabe kita nyo ng ano mga bikers, hili-hilira no. Yung lupit ng ano. Init, grabe, punong-puno. Punong-puno ng tao mga bikers yung ano, yung bata ngayon no. Wow, grabe. Kita nyo naman to. Kala mo na nasa ano ka lang, nasa Quiapo ka lang mga bikers, punong-puno yung ano, punong-puno ng tao. Ako ay bibili ng ano, ng pandesal at saka papacheck ko lang to yung ano, yung cellphone ng tropa dahil
Yan o, itlog.
dito naman tayo sa may ano, sa may Maka mga bikers oh. Maka Market yan. Napuno din, ang dami talagang tao mga bikers. Ah. My friend, good morning. Same same. Karban.
I know, I know.
Ha? You can?